Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasa man kayong araw na to, ito na yung moment na magbebenta tayo ng mga bote, mga empty bottles. Yan, meron na tayong tatlong bag dito. Meron pa tayong isa doon galing sa loob ng bahay natin. Yung mapagbebentahan natin ito, kakain natin sa restaurant mga kainags. Ano? Siyempre naman, di ba? Yan, so meron pa rito, apat na ano na sako <laughs> na bag, no? Yan, so lalabas ko muna to, lalagay natin sa truck natin. Pupunta tayo sa Home Depot, bibenta natin, magiging pera yung mga empty cans na yan. Yung pera na yon, babayad natin sa pagkain natin, mabubusog tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, walong bag mga kainags, ano? Yan, malaki-laki yan. Siguro ang hinala ko niyan, aabot ng mga 35 Canadian dollars yung mapagbebentahan natin ngayon, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Saktong-sakto lang yan sa pagkain natin doon sa restaurant. Doon uli, sa kebab, mga kainags. Kebab, yan yung nagugustuhan kong kainan ngayon na restaurant. Kasi may kanin eh, no? Tsaka medyo nagpapataba tayo ngayon. Kasi marami nakapansin, pumapayat daw tayo ngayon. At medyo syempre pag pumapayat tayo eh, nababawasan ang ating kagwapuhan at lakas ng appeal. Yeah. <laughs> Okay na sana eh. Buisit. <laughs> Tara, baka sumama ang panahon. Ang bihira. Ganda ng araw, no? Grabe, no? Nakakahawak naman to, pero hindi pwedeng ano, no, puwersa. Yan, ano lang, yung alalay lang. Yan. Pero pag nagbuhat na tayo ng mabibigat, ramdam na natin yung sakit sa kaliwang kamay natin pagka ginamit natin sa pagbubuhat. So hindi pa pwede. Yan. Pwede camera, magaang lang naman ang camera eh. Tsaka sabi ko nga sa inyo, pag humawak ako ng camera, ito nakaganon. Ito, <laughs> wala, walang puwersa. Ito lang, itong apat na daliri lang. Yan. Kunin natin to. Tsaka to. Yan. Alright. <laughs> Nangangamoy pera na yung mga lata, no? Mga empty cans. Lagyan natin yan. Kasi doon natin dadaan sa ano yun eh, sa garahe. Bubuksan natin yung garage door natin para isalpak natin sa likuran ng truck natin. Lagyan na natin tong mga to. Yan, lagyan na natin tong mga basyo. Dito, dito. Yan. Ito pa, ito pa, ito pa. Marami-rami rin to, ah. Alright. 35 or baka siguro mga 40. $40, mga 40 $40. <laughs> Hopefully, $40. Ayan.
Ito pa. Tapos yung tatlo siguro, doon natin lagay sa loob, ano. Ayan, para hindi tayo mahirapan kunin mamaya doon pagka ano, baka pumasok na pumasok doon sa ano eh, mahirapan tayo. Tingnan natin, tingnan natin. Kasya pa naman eh. Okay. Yan, okay na yan. Tapos tong isa, ibebenta na rin natin to. Kasi umusbong na yung likuran niya eh. Oh. Ito yung naiwanan natin dito, may laman tubig nung during winter na frozen. Yan ang nangyari. Nagyelo yung tubig sa loob. Benta na rin natin yan. Yan. Tapos yung dalawa, lagay natin dito. Dito natin lalagay. Yan, kunin natin to. Ah. Kasya rin dito kasi sigurado kasyang kasya yan. Oh. Alright. Ayos. Whew. Ayos. Tara, sarado ko na muna to. Ano muna tayo? Pagasolina muna tayo. Wala na akong gasolina. Konti na lang. Parang naisip ko eh, paano na, ano na, pagasolina na lang kaya natin yung mapagbebentahan ng ano natin, ano, ng bote. <laughs> Hindi, wag na, wag na, kulang yun. Kulang, kulang yun. Yun naman yung harapan natin, ang ganda na, no? Wow, tsaka nararamdaman ko na yung init talaga ng ano ngayon, ng araw. Grabe, nakakatuwa na, nakaka-excite na talagang dumating yung summer, oh. Pagasolina muna tayo, no? Naku, mura ang gasolina ngayon, ah. $1.25.9. Bumaba ng 25 cents siguro, no? Ayos, ayos, ayos. Ayan, no? Pakita ko sa inyo, ayan, bumaba mga kainags, ano? Ayos. Good news, good news. Yan, doon tayo, punta muna tayo doon. Doon tayo magbayad muna tayo. Yan, nakabayad na tayo, no? Nagbayad ako, $70. $70. <laughs> Medyo marami-rami yan kasi bumaba ang ano natin yan, gasolina, no? Dito tayo, make sure ito. Kasi yung diesel yun eh. Diesel kasi yun eh, no? Ito yung ating kukunin, 87. Kailangan ko na rin pala magpa ano ng sasakyan natin, ano? Magpa-car wash, oh. Pwede na tayo magpa-car wash ngayon kasi ganda na ng sikat ng araw eh. Ah, dumi na, oh. Oh, yung gilid, tingnan niyo yung gilid, oh. Yan, pwede na yan. Yung ano lang, yung mga ilaw lang yung mga pinupunasan ko para ano eh. Yan, bali ano, 55 liters yung pumasok na gasolina sa atin, ano, sa presyong 70 Canadian dollars. So itong isa, diesel yan, oh, diesel. Yun, doon tayo nagpagasolina. Yan. Ayos, punong-puno. Marami nagpapagasolina ngayon. Gawa nga ng mura ang gasolina. Bumaba ng 25 cents. Usually, $1.50 per liter yan, oh. Tara, benta natin bote natin.
Ganda ng araw. Nako, salamat po Panginoon. Diyos ko po. Dito na tayo, nasa bentahan ng bote yung medyo ilang piraso lang na sasakyan na nandito. Marami rin nagbebenta, no? Hula ko lang mga kainags, mga nasa $35 to $40. Pero hindi abot siguro ng $40. Itong mga bibenta nating mga basyo. Basyo ng mga empty cans. Yan. Mga $35 yan. 37, 38, mga ganyan. <laughs> Tapos kain tayo. Yan. Tapos pagkatapos natin dito, punta tayo sa Kingsway kasi kukunin ko yung damit na pinatatakan natin ng inags, no? Sana tapos na. Isang piraso lang, tinesting ko lang muna eh, kung okay. Pag okay, papatatak pa tayo doon. Kunin natin yan. Tapos papa-compute din ako. Magtatanong ako kung magkano yung pagpapakompute ng income tax return. Kasi hindi pa ako nagpapakompute mga kainags, ano? Eh, deadline na sa April, katapusan ng Abril 2025 ang pagpa-file ng income tax dito sa Canada. So iwasan natin ma-penalty. So hinihintay ko pa kasi yung T4 ko sa YouTube, hindi pa dumarating hanggang ngayon eh. Yun ang lagi kong hinihintay kaya nalilate ako sa pag-apply ng <laughs> ay, pagpa-file ng income tax natin eh, no? Ayan, ito itong kasama natin, itong sa likuran natin, ay nasa unahan natin eh. Yan, nagano na rin ng ano, no, ng lata niya para mas mabilis. Yan, tara. Tapat na natin yung truck natin dito. Yun. Ayos, ayos. Tayo. Hintay lang tayo ng turn natin mga kainags, ano. Yan. Ibaba lang natin yung mga lata natin. Aray ko, may kuryente pa. Unahin muna natin to mga to. Lagay muna natin dyan. Yan. Pati itong isa. Layo ah. Dali. Lagay muna natin dyan.
You can use the middle one, sir.
Yeah, I'll do that. Yeah. Tapos, syempre, mga nandito. Lagay muna natin. <laughs> Dami-dami rin to. Buti na lang wala tayong kasunod doon, ano. Yan, konti yung mga nagbebenta ng mga basyo ngayon. Basyo. Doon natin dalhin sa ano, sa gitna muna. Dalhin muna natin sa gitna to. Habang may mga nakaharang pa rito, ano. Lagyan natin dito.
We have here.
Hello.
We have here 30. We need 31.
Ayan, dali lang. Kunin muna natin yung the rest dito habang inaano niya. Binibilang. Teka lang. Tanggalin ko lang. Hello.
Alright. Natin dito, basura. Sayang to mga to. Kunin natin yan. Yan. <laughs> Kunin muna natin yung mga nandun sa truck natin, ano. To. Yun, ako, ito yung sinasabi ko pag napunta sa, ano eh, sa dulo. Yan. $35, no? $40 sana. Ay, nako po. Tara, meron pang isa doon eh. O, buti walang nakasunod, no? Yun ang sinasabi ko, mabuti na lang. Mala tayo rito. Yun. Abot. Kunin ko muna tong isa at baka makalimutan pa natin. Lagay muna natin dito. To. Baka makalimutan natin to eh. Yan. Saka natin isara. Bitbitin natin na to. Dito. Dito. Ayusin natin. Thank you. Kunin ko lang isa rito. <laughs> Hirap ng isang kamay lang eh, no? Eh, hawak natin isang camera sa kaliwa natin eh. Yan. Buti na lang merong tripod. Kaya mas madaling hawakan, no? Tripod yung camera natin. Hindi masyado madadali yung ating injury. Thumb. Ayan na, nagsidatingan na. Marami nang dumating. Ayan na, ayan na. <laughs> I-move ko muna yung sasakyan natin doon sa ano, doon sa dulo. Yan, dali lang. Para makaporma tong mga to. Wait lang. Yan, balik tayo doon. Para lang makaporma yung mga nasa likuran natin, ano. Bagong dating eh. Tara. <sighs> Binibilang na yon. Siguro, teka muna, bilisan natin. Baka tulungan natin yung ano, tulungan natin yung nagbibilang. Baka hindi niya maabot yung nilagay natin sa ano. Dito, dito, dito. Ito. Yan. Oh. Kasama pa oh. Lagay natin dito. Oh, ubos na mga kainags, ano. Yan, syempre ito na yung the moment of truth. <laughs> Kuwarta na. <laughs> Nangangati na yung kamay ko. Nagugutom na ako. Yan, ayos. Iba talaga pagka yung pera na yung makukuha, no? Talagang <laughs> iba yung ligaya, iba yung saya. Yan, ubos na oh. Ayos. Tapos yung galon kaninang malaki, yung sa water natin, yung kulay blue malaki, hindi na pala tinatanggap dito. Hindi na, binigay ko na lang para i-recycle nila. Pero dati binibili na rin parang 25 cents yata. 25 cents o ganun.
Yeah, that's it.
Kinikwenta na nila kung magkano kikitain natin ngayon, ano? Pag may basyo ka, wag mo itapon. 62? Alright. Thank you very much. Alright, 62 mga kainags, no? 62. Kita mo naman. 62 dolyares. 62 dolyares. Akala lang natin 35. Sabi ko, imposible nang umabot ng 40. Pero ito, tingnan nyo, 62. Dalawang kainan to sa kebab. <laughs> Ayan o, 62. O nga pala mga kainags, ano, baka sabihin nyo, doon sa mga hindi nakakaalam, ano, baka ngayon lang mga nakapanood sa videos natin, baka sabihin nyo, akala ko ba meron kang injury sa kamay? Eh bakit nakaka-grip ka? Yan, so in-examine naman natin to sa doktor mga kainags. Nakaka-grip naman talaga ako. Wag lang mai-stretch. Grabe, ang init na. Ramdam na ramdam ko na init. Parang gusto ko na maghubad ng sweatshirt. Grabe. Buksan nga natin bintana. Yan. <laughs> Ay, nako, nakakatuwa naman at summer na, no? Ah, ang galing, oh. <laughs> Dito na tayo sa kakainan nating restaurant, mga kainags, ano? Yan. Teka muna. Ayos. Let's go. Yan. So, ano to mga kainags, ano? Hindi ko pinopromote tong pinupuntahan nating mga restaurant, ha? <laughs> Hindi ko pinopromote yan. Kumbaga, kinakainan lang natin. Tsaka maraming salamat sa mga nagko-comment na kung saan ako pwedeng kumain na mas malapit lang sa lugar natin. Yun. Yan. Ayos. Naku po, tirik na tirik si Haring Araw. Oh. Yan, dito tayo, dito tayo. Ay, nako, makakain na naman tayo. Mabubusog na naman tayo nito ngayon sigurado. Wait, wait. Yan, so nandito na tayo sa loob mga kainags, ano, at balak kong orderin ito, to. Chicken Adana. Yan. Iwas muna tayo sa mga beef, di ba? Chicken naman tayo muna ngayon. Tapos rice. Mas importante merong rice. Nagugas naman tayo ng kamay eh. Sarap. Oh, ito na mga kainags, ano? Chicken Adana. Nako po, Panginoon, maraming salamat po. O ayan, oh, tirahin na natin to, no? Dasal muna tayo. Lord, thank you Lord for this food. Amen. Yan, sausaw natin dito. Nako. Nako po. Sarap. Grabe, sarap. Grabe ang sarap. Panalo. Sarap ng chicken, tender.
Napapadalas na yung pagkain natin dito, ano? Sarap. Nguyain ko muna maigi, baka hindi ako matunawan. <laughs> Ay, salamat po Panginoon, nabusog tayo mga kainags. Ano, grabe. Sulit na sulit yung isang plato nilang pagkain doon, grabe. Teka muna, tingin muna tayo. Yan, dali. Ay, nako po. Ha. Tayo. Nako. Sarap, grabe. Busog. Yan, dito tayo. Ito yung truck natin, ah. Tapos punta na tayo ng Kingsway ngayon. Marami pa tayong mga lalakarin ngayong araw na to. Saktong-sakto, mainit ang araw mga kainags, oh. Kintab, grabe. <laughs> Kintab na, silaw ba kayo? <laughs> Bihira. Silaw din ako kahit may salamin ako, yo. <laughs> Nasisilaw sa sariling bunbunan, no? Lapad ng landingan talaga, oh. Grabe, oh. <laughs> Oh, grabe init. Grabe na. So ilang, siguro 5 araw na ako hindi nakakapag push-ups mga kainags, ano? Push-ups gawa nga nung ating injury, ano. Hindi ako pwede mag push-up eh. Ano lang muna tayo, treadmill, tapos yung pagpapasyal natin sa aso, lakad-lakad, malaking tulong din. Grabe, parang hindi ako makahinga, sobrang busog. Pero matutunawan naman ako niyan sigurado. Ah, sarap. Grabe, parang gusto kong matulog, inaantok ako. <laughs> Init pa ng araw natin, parang kailangan ko maghubad ng damit. Mamaya na, buksan ko na lang aircon natin dito. Kasi pagpasok natin ng mall, malamig naman eh. Ito yung unang araw na nagamit natin yung ating aircon, no, sa loob ng year 2025 after winter. <laughs> Nagamit din natin yung aircon natin. Mainit kasi ngayon eh. Mainit ang panahon. Ano siya ngayon? Parang nasa positive 16, no? Positive 16 ang ating temperature ngayon. Yan, base sa aking sasakyan, ano? Ayan, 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 oh. Ayan, positive 16. Dito na tayo sa Kingsway. Buti nakakuha tayo ng ano, ng parking natin dito, no? Hirap magparking ngayon. Daming mga sasakyan, daming tao ngayon kasi ang ganda ng panahon natin, ano? Daming namamasyal, sinasamantala ang panahon. Parang paling yung parking ko, ah.
Kaya, tingnan natin. Parang tiko ah. Ayusin ko muna. <laughs> Ang pangit. <laughs> Yan, mas maganda na. Tara. Ayos na oh. Ayos. Tara, ang daming tao. Yung iba naka-t-shirt na lang mga kainags ano. Init kasi ng araw natin ngayon no. Kaya so nandito na tayo sa loob ng mall mga kainags ng ano no, ng Kingsway. Puntahan ko lang muna yung ano, yung pinag-fill up natin ng ano, ng income tax. Tanungin lang natin na nandito na ako pala, sabihin natin nandito na ako, ready na anytime. Medyo maaga pa tayo doon para sa appointment natin sa income tax. Akyat muna ako rito, kunin natin yung ano, yung t-shirt na pinagawa natin. Sobrang saya ng mga tao ngayon, no? Kasi mainit na yung panahon eh. Ang daming tao sa mall. Sarap ano ngayon, mabenta na ngayon yung mga ano, mga cold drinks, mabentang mabenta na ngayon kasi nga tamang-tama sa mainit na panahon ano. <laughs> Pero tayo, coffee lang tayo mamaya, coffee, black coffee. Mamaya na yun pag medyo malamig ng panahon. Pag lumubog-lubog na si Haring Araw, mga alas 6 ng gabi. Kaya so nanggaling na tayo dito, wala pa rin, hindi pa rin pala nagagawa kasi naubusan daw sila ng kulay blue para dun sa inags na ipiprint natin ano. Ayan dito. Ayun yung damit ko, yung brown. Pero tinatanong nila kung okay lang daw sa akin yung kulay puti. Tingnan natin, kausapin ko muna yung gumagawa. Ayan, so wala pa mga kainags. So nang bali ang gagawin nila, gagawin na lang nila yung print na inags kapag nagkaroon na sila ng availability ng blue, color blue. Eh sa ngayon wala pa raw eh. So, iniwan muna natin yung ano natin doon, yung damit natin para kung sakaling okay na, te-text na lang nila tayo na pwede natin kunin. Oh, daming tao. So yan mga kainags, ano, ayos na ang lahat. Nakapag-file na tayo. Ay nako, <laughs> ang ganda ng araw. <laughs> Marami pa tayong magagawa ngayong araw na to dahil matagal, matagal dumilim ang ating weather ngayon, ang ating araw ngayon. Ay, nakasarap na talagang gumala-gala nito, grabe. <laughs> Mukhang hindi na babagsak ang snow, mukhang wala nang snow na babagsak ano. Mukhang dire-diretso na to, mukhang tuloy-tuloy na to. Pero wag muna tayong pakakasiguro, mahirap na. Yan. Ha, exercise na rin to, yung paglalakad sa mga aso natin.